So for today, wala tayong internet na naman P L D T. Nagbe-blink lang si Red. Diyos ko, kanina pa't madaling araw. So, tatry natin ayusin yung mga, gagayahin natin yung tut sa YouTube kung gagana to dito. Iilusog ko muna yung ref dahil nasa likod yung box niya. So ayan. Ay, ito pala ang problema guys. Parang inatngat ng daga. Ayan oh. Daga ata yan, eh. Inatngat ng daga. Kaya wala akong internet. Kaya pala. So, ang gagawin